Fish on guys. Dali. Wala po. Yung good size. Dali. Yung strike na naman. Uy, wala, lakas. Uy, barakuda. Barakuda guys. Wala. Dali guys. Fish on. Laki-laki to guys. Pambarakuda na naman. Ah, barakuda nga guys. Yung oras natin ay twelve oh one. Bali, subok tayo mga idol. Magcasting tayo dyan. Bali, yung dagat natin ay palaki. Habol na lang to. Walang ulam sa bahay eh. <laughs> Wala sana akong plano guys mga will. Ang problema, walang ulam sa bahay. Kahit tuyo, ubos na. Kaya papilitan talaga tayo nito magcasting. So yun. Ah, sana pagpalain tayo guys. Makadilensya tayo ng pangulam. Medyo maalon pa rin yung spot natin pero sige lang. Laban lang guys. So abang-abang na lang po doon mamaya mga idol. Pag nakapisto na tayo doon. Yun guys, dito na tayo. Ah, may mga alon. Try na tayong hagis mga idol. Sana may madali tayo. Parang malabo yung tubig. Mas malinaw yung mga nakarang araw. Yung parang malabo ngayon. Hindi ko lang alam mamaya pag malaki na yung dagat guys kung maglinaw pa yan. Yeah. So na guys, dali na. Fish na to. Yun. Ay, isa na tayo. <laughs> Isa na guys. Ulam na. Tingnan natin tuhugan guys sa loob ng bag. Uy, ang alon. Tuhugan ko muna guys. Guys, sa tuhog na natin guys. Yan o, huli natin. Isang piraso. Oh, ari alon. Laking alon dito banda. Hagis tayo ulit mga idol. Para may madagdag pa tayo. Alauna na. <laughs> Wala nang umistrike ah. Dalang pa rin isda. Fish on guys. Dali. Wala po. Yung good size. Ito lang pala sa tabi. Ah. Ah, pangalawa pa lang may isda natin guys. Wala, ang tumal. Kanina may umistrike sa akin, nakabitaw, malaki sana. Tumal yung isda. Ayaw halos kumagat ng isda ngayon. Hindi ko alam bakit. Wala ko hunting sa kakuan. Wala magkain sa malaking alon. Ito lang mga isda sa may mga gilid-gilid. Ko alam bakit. Wala magkagat. <laughs> Kanina ko pa ginagisan eh. Sa may mga alunan wala talaga. Dali. Yung strike na naman. Uy, wala, lakas. Uy, barakuda. Barakuda guys. Wala. Barakuda, nalunok na yung kawil natin. Uy, baka maputol. Uy. Ayun, wala. Ay, akala ko nalunok na guys. Dali. Sumirit. <laughs> Yun, ayos. Very good. Dali yung barakuda. Dito lang pala sa kababawan sila. Kahirap tayo mag-isagis din sa malalaking alon eh. Dito lang pala sila sa tabi.
Dali tayo, barakuda, good size mga idol. Pero good size na na barakuda, malaki. Ah, putulin na, patayin natin. Ay baka makagat tayo. Mm. Ah, check natin ating leader guys. Ah, may gas-gas. Uy. Lubog. Nalipad tong pain na to. Ah, wala. <laughs> Walang damage. Isa natin ulit. Wala kami makasama to dito. Dali guys. Fish on. Malaki-laki to guys. Pambarakuda na naman. Ah, barakuda nga guys. Barakuda. Barakuda. Ah. Una rito, huli ka na rito. Ah, dali guys. Ah. Dali. <laughs> Barakuda. Yan mga idol, dali. Tayo na natin. Iwas disgrasya. Padagdag din mga idol. Ay. Ah, laki-laki itong barakuda na to. Mas malaki yata sa isa kanina. Parehas lang. Ha. Parehas lang mga idol. Same lang ang size nila. Uh, dali rin. Check tayo ng leader. Yun wala. Kumulupot. Hindi sa natin ulit yan. Malalaking alon.
Balintong. Nagpabalintong-balintong, nako. Ay. Yeah. Yun, dali na naman guys. Fish on. Ano to? Checkered. <laughs> Hihi. Checkered. Dali. Ang ulam. Paksiw-paksiw guys. Okay na yan yung size niya guys. Hindi niya kaliitan talaga. Gaya rin na kinukuha natin yung nakaraan. Magti three finger na. Ganyan lang kadalasan kumakagat dito guys. Kasi kuha nito, mababaw to pag hindi taib. Ay basan to dito. Uy, dali. Uy, sayang. Lah, binitawan. Tinira guys. Tinira. May tumira. Nuga lang eh. Parang naguma lang yung kuha natin. Talaga siya napuruhan. Ah. Mamaya naman guys, update tayo. Kaya yung memory card natin, hindi ito makarecord ng matagal. Kaunti lang ang nare-record nito kay wala to guys, local lang na memory card. Hindi ito makarecord ng marami. Kaya update na mamaya mga idol. Guys, dali. Yun, lapu-lapu. Dali tayo guys, lapu-lapu. Good size. Uli pa uwi na ako guys, hapon na. Ayan o, uh, alas tres kuwarenta na. Ay, dahan-dahan na tayo balik. Ay, may pasok pa tayo mamayang gabi. Ayos din kahit paano eh, na biyayaan pa rin tayo pangulam mga idol. Medyo malayo-layo pa rin yung lakarin natin. Baka five na tayo makarating doon sa tabi. So sana makadagdag pa tayo guys.
Hapon na, hapon na. Pahinga na tayo. Dahan-dahan na tayo baba. <laughs> Sulit na rin kahit paano, may ulam na rin tayo guys. So, lalaki na ng alon guys. Oh. Grabe na yung alon. Mamaw na yung alon. Hindi na ako masyadong dumidikit dyan, malalim na. Nahagisan ko na lang yung maalon na yun. Wala ako sa medyo kaya pa lang. Mga mababaw-babaw na lang. Yan, malalaki na masyado yung gulong dyan. Alanganin na dyan ang pwesto. Ito na lang tayo sa kwan. Hanggang maiwang ang tubig. Sana makadagdag pa tayo guys, bago pa tayo makarating doon sa tabi. So yun guys, magandang hapon na po sa inyong lahat. Itong oras natin ay yan. Ah, oras po natin ay four twenty-two na ng hapon. So dahan-dahan ako eh guys. Lakad na ako, patabi na ako. So eh, pahinga na tayo. Saan na rin kumakagat. Kahapon na, langanin na mag-con. Magtagal pa tayo dito dahil may tra trabaho pa tayo ngayong gabi. So update na lang tayo mga idol sa huli po natin ngayong araw na to. Bali ito po lahat yung huli natin mga idol. Yan. Yan huli natin lahat. Meron tayong huling dalawang barakuda na mga malalaki. Yan. Barakuda dalawa, sabay mga checkered. Yan, uh, hindi natin binidyo yung iba dyan. Kasi ito yung lapu-lapu yung huling nakuha natin. Bali ayos din yung huli natin. Ah, sobra din siguro sa kilo huli natin guys. Yan. So yun, uh, marami pong salamat sa inyo pong pagsama sa akin sa hapon na ito. At hanggang sa susunod po, kita-kits po tayo sa mga darating pa nating fishing vlog. Ingat po tayong lahat. God bless us all. Peace on!